Happy Games.
Yan, shout out, shout out sa lahat. Eh, gabi na, nasa lansangan pa rin ang Kuya Ombao. Inabot na lang tayo ng ulan. Dahil matumal lang ang biyahe natin ngayon, inabot tayo ng gabi. Ah, kasalukuyan nasa biyahe pa rin tayo ngayon. Ilang, kayod lang Kuya Ombao kasi ginabi tayo kaya ano, hirap ng biyahe natin ngayon, puro traffic.
Grabe naman yun.
Kaya kailangan magpagabi. Wala pa tayong kinikita. Simula nung nagbalik ng school, wala. Puro pangit ang biyahe ni Kuya Ombao ngayon kasi matumal na yung matumal na yung biyahe natin ngayon kasi parang hindi na yata nagbibiyahe mga ano, bubok yung mga pasahero natin. Kasi wala na, may pasukan na eh. Kailangan bantayan na nila yung kanilang mga anak para mapakapasok.
Happy Games.
Madalas nandiyan sa bawat pagpasya. Kapatiran ng agila, laging masaya. Kuya Ombao sa ating puso, huwag kalimutan. Si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Isang brother, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakiki.